Usapang I M G Business ulit tayo. Muli, ito ang inyong lingkod, Tito Joey dito sa Jeddah, Saudi Arabia, ang bumabati ng ahlan wa asalan, mabuhay. Araw-araw dapat Pasko, kaya Merry Christmas ulit sa ating lahat. Napapansin namin na kapag kayong ating mga bisita ay naimbitahan sa ating mga orientation seminar sa I M G, halos wala naman silang masabi kundi maganda. At uh, sinasabi nila na bakit ngayon lang? Sana noon pa. Pero ang pinagtatakahan ko ay ganong late na pala, bakit hindi ka na sumali at sumama? Para hindi lamang ikaw yung mahikayat natin, kundi yung iyo pang mga kaibigan at mga kapamilya. Ang sumunod na sagot ay, siyempre, itatanong pa daw sa kanilang asawa o kaya naman kung mga single pa sila, sasabihin pa sa nanay nila. Napag-isip tuloy ako, eh sino ba yung nag-attend ng orientation seminar? Yung asawa ba o yung nanay? So kapag ka tinanong ang asawa, hindi naman nila mai-explain kung ano yung I M G at kung ano at paano ginagawa ito. Lalo na kung ang nanay o tatay ang tatanungin. Kung wala silang ideya kung ano ba talaga yung I M G. So kapag ka nangyari ito at hindi natin nagawa ng paraan, isa lang ang mangyayari. Siyempre, sasabihin ng asawa na, ay, huwag ka nang sumali at magpakita dyan ulit kasi scam iyan. Kasi hindi naman niya naintindihan at hindi naman siya nag-attend ng seminar. Ganon din naman yung tatay o nanay. Imagine kung ang pinag-uusapan natin is financial education, yung uh, makapag-save tayo, makapag-invest para mabago yung ating financial future, eh tapos tatanungin natin yung ating nanay at tatay na sila din ay hindi nakapag-prepare at hindi nakapag-aral ng financial education dati. So anong sasabihin nila sa iyo? Sundin din ang ginawa nila?
Kaya sinasabi natin na dahil ikaw naman yung naka-attend, ikaw yung mag-decide. Imagine for example kung sa ating seminar, naintindihan mo na dapat pala eh, kinakailangan na mag-prepare ka ngayon para kung ano man ang mangyari sa iyo, eh, may maiwan ka sa iyong pamilya. Kung ikaw, for example, ang tatanungin sa place ng asawa mo, gusto mo ba na kung ano ang mangyari sa iyong asawa na nagtatrabaho, eh may maiwan siya para sa iyo at para sa iyong mga anak? Para kahit na wala na siya, maaalala pa din natin siya na even after life, ay nakapag-provide pa din siya para sa pag-aaral ng mga anak, na hindi kayo nahirapan, na hindi kayo naging kawawa dahil nawala siya. Kung iisipin mo ito, kahit hindi ka na magpaalam doon sa asawa mo, gawin mo na ito dahil ginagawa mo ito para sa kanila, katulad ng pagtatrabaho mo para sa kanila. Isa pa, di ba ang dahilan kung bakit natin ginagawa ang mga bagay na ito na mapalayo sa ating pamilya ay yung mga pamilya mismo natin? So, dapat sila ang uunahin natin. At kapag ka na-realize natin ito, naniniwala ako na bago pa man matapos yung ating orientation seminar, nauna ka pa na mag-sign up. Sapagkat ang totoong financial education ay mangyayari lamang kapag nasa loob ka na ng I M G. Doon mo makikita ang lahat sapagkat syempre ang orientation ay para sa mga non-member lamang. Ang susunod na pag-aaralan natin ay para sa mga member na sapagkat yun ang benepisyo na binibigay sa iyo, ang financial education, kapag member ka na ng I M G. Kaya kung gusto mo na matutunan pa at lalo pang maging deeper ang pagkakaunawa mo sa financial education, ang una mong gawin ay mag-attend ng orientation seminar, tapos mag-member ka, at mula doon ay lalo mo pang maintindihan kung gaano kahalaga sa bawat isa sa atin ang financial education para i-prepare yung ating financial future. Hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa ating pamilya. So ano pang hinihintay mo? Join us in our financial education seminar and join us in the mission ng I M G to financially educate thirty million Filipinos sa twenty thirty.